Yes.
Gary!
Shoutout sa inyo mga idol. Tara, kain tayo.
Kain tayo sa kamayan.
Oo.
Nagkatuwaan. Dito lang.
Kain, kain. <laughs> Hello mga idol.
Nagkatuwaan sa kalsada.
Kain tayo.
Mga idol, kain tayo.
Nagkatuwaan ng barkada yan. Kakain kami sa labas.
Oo. Ito yung talaga.
Ulam namin, talapia.
Sa kalderong talapia.
Galing pa to sa ano, sa malinis na liver.
Oo. Isang maano ni Paul yan.
Oo, kaibigan ko yun.
Si Paul.
Ako sa Paul yan.
Ito si Gary.
Nasa ibabaw lang pala yun.
Ha? Hindi napaya yun.
Oy, tilapia, ang lalaki. Sino napahiya?
Pero si Gary, pinapaya ng uwi yun. Akala ko naman pupunta kayo sa bahay.
Eh, dapat.
Pinagpaalam ko lang sa tapat ng ano namin. Na
Bro! Halika bro! Habol ka!
Tara bro, kain!
ano yun, taga Ramis din. Nanay nun, nagtatrabaho. Kuha tayo ng kalaman.
Si Yodi yata may pasok. Hmm?
Meron. Hindi, nag-live siya kanina eh.
Ano sabi?
Hindi, nagla-live siya kanina. Doon, sa C5. Wala naman ano yung pahinga yun eh. Unlimited kami ngayon, unlimited tilapia. Shout out sa'yo, Leo, ka na. Habol. Malapit lang naman ang bahay mo.
Ah, si Yurian.
Si Leo
Makakahabol ka pa!
Si Spider.
Si Yodi yung best friend
Bili sana yung ano, may suka. Ako rin may
Ano yung kunin mo?
suka yun eh.
Ay, suko ka.
Hindi naman ano yun. Para na sili.
Hindi nakakabot si Pedro ng pagkain kasi ng taon na yun.
Nandun sila sa restaurant, bago ligo yung mga yun eh.
Lo!
Pinabaran ko ng lahat.
Nakatanda yun.
Yung sabon naman na nabili ko, di naman nabula.
sa online?
Ganyan talaga pang ko, malasa ko ah. Alat mo, alat na kanina eh. Wala pa ng alat.
Kain, kain.
Parang sinabawan ng tetoy.
Hindi makapigil yung asawa ko eh. Hindi na, galit pa rin eh. Pagtawag mo na, punta ka dito. Dahil sinabi, o sige, pupunta ko dyan. Pag alis ko na, kain sila eh. Sabi niya pa, sabi ko, kain ka na. Hindi, ang dahil tilapia doon, doon ako kakain. Bakit ang loob ni Paul? Punta kaya daw, punta ko dyan. Sige, punta ka dito. Hindi naman pumunta.
Tanda nyo!
Hindi na walang pansa. Ito maraming luya.
Pwede sa'yo yan? Nalinis ako may giyap.
Hindi naman ako kasi dito eh. Ano, kaya ito ang masarap kawinin, yung laki. Sarap padawin itong ganito.
Pero kung di ako tinawagan, di ako puntang labang.
Ano?
Oo! Order mo!
Sino nagtawag? Yung babae, yung asawa.
Wait lang, nasaan ka na ba? Sabi ko, ito na. Tawid na.
Sabi naman ito, kadami to ah.
Si Lilin, gusto magkuhan. Gusto magkabahay. Yan, nagbibilga.
Hindi ang taga yan.
Oo.
Hirap pag sama mo eh, yung buto. Sini.
Sable, ano? Sable, luto ko nga na. Aba?
Sarap ito mga ano to, tilapia sa ilog.
Tilapia sa ilog eh, maano eh,
Sabi niyo.
Sige, kukuha ko yan.
mga limited talaga to ah.
Ano? Dahil pa rin.
Yan.
Hmm.
Yan na.
Sige lang.
Wala, eh, marami pa doon ah. Ano pa ba yun doon? Maliit.
Tuyo pa yung.
Ikaw yaw.
Sunod na ba yung? Ubos na ako.
Iniwan yung ulo.
Ano?
Babae ito eh. Wala.
Minsan,
Kaya mo kami ko. Alis sa isda oh.
dalawang plastic. Siya lang nag-ano, himay eh. Hindi naman ako kahimay eh.
Akala ko hindi ka natuloy.
Oh? Eh, hindi ako tinawagan. Hindi ako pupunta. Tinawagan ako eh. Ano?
Okay yun.
Ha? Ay, ano ba kami?
Hindi tuloy ko dito eh.
Ay!
20.
Tuloy ako. Pero kung hindi ako tumawag siya, eh, tuloy doon. Hindi ako tuloy. Bahala sila.
Kala ko naman at oo, umalis ka na. Ay, sabi ko, siguro so, kasama si Gary.
Ano ba galing?
Nalaman ko lang kay Eileen na umuwi. Umuwi si ano.
Alas 12 na kauwi ng gabi.
Buti nga, nakatulog siya ron. Tindahan. Doon tagay.
Ay, bakit pa naman bakit ko yung
Ay, malakas kasi ang loob mo pag ano, pag sakayo pa. Radyo ka lang ako birthday. Na ano mo.
Ito, nagkamali din. Ano? Nagkamali.
Anong ginagawa mo sa bahay? Wala.
Oh, ito, panonood ko lang ng TV.
Hmm.
Ba't TV?
Bakit ang redor na ako habang nanonood ng TV eh.
Corridors?
Mali, maganda na. Tumawag dito, tapos tinawagan ko ulit ah.
Kain, te.
Siyempre, isipin niyo yung oras.
Tagal din niya.
Sabihin, bakit sa labas kayo kumain? Mainit sa loob eh.
Ayun, ito sa loob.
Dito dito.
Lodi, habol ka na! May talapia pa!
Bro! Saan ka na ba? Tara na!
Maya maya, makakain kayo. Kakain din kayo. Ako pa nagsisigang dito. Inaano ko dito yung ano yung pinaghugasan ng kanin bigas.
Ah, yung bang sabaw? Para may gata.
Kangkong yan.
Paksiw, paksiw. O sabaw.
Ano lang, sabaw.
Ah, yung isa sabaw may inugado ng ano?
Kaya pagkain kami bro.
Ni
Pila tayo. Tagal-tagal mo.
Busog, lusog na.
so,
Yan, nabusog na kami.
okay. Sinapul yata magsiswimming.
Ngayon?
Junard! Halika, Junard. Kain. Halika na, Junard, please.
Sino? Sino?
Si Junard, kabikers ko.
Si Bernard. Nakakabalikat mo? Tubig oh.
Hindi magkakabo.
Sinabawan pala yan eh. Hindi si Pinaksiw. Kala ko kunti ang tubig niyan.
Nabawan. Pero ayos lang din.
Sarap, Junard, oh. Unlimited tilapia, ang dami. Meron pa dun sa loob. Nag-harvest kami sa aming ano, palaisdaan.
Yo.
Paul!
Apat, kaldo.
Oo.
Apat lang! Apat.
Kain! Kain!
Tol, pati ito kumakain ha.
Sabi ko ba kanin?
Kasi ko, nagpunta ko doon sa ano eh. Nagpakasikat ako. Tapos, mami.
Thank you, thank you sa mga nanood.
Ito ang tilapiyang paksiw na may ano, sinigang.
Di ko, kumain ko. Di ba tapos? Ito siya, kain.
Parang ako nasili ah.
Away ko lang si Commander eh.
Ha?
Away ko naman to eh.
Ako nga, hindi na imig ha.
Saan makakarating ko ng libo niya?
Shout out po sa inyong lahat, mga idol.
Oh, kanin!
Tama na ako, puta na, busog na busog na ako eh.
Ha?
Busog.
Busog! Sa kanin na unlimited, dalawang kardero, ubos.
Ayaw na?
Yung talapia, may natira pa para kay Yude.
Ha? Hindi ba to? Paano doon eh? Malambot na lang ito.
Yan na lang.
Tama na yan. Ay, sa'yo yan kami eh.
Mga idol, tapos na kami kumain. May natira pa. Pupulutan lang namin. Ayaw niyo pumunta eh. Yan, bibili kami ng gin. Tambay tayo rito.
Salamat po sa mga nanood. Mag-off na ako.